1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,000 pesos. Sige po, pakibox na po natin.
Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas! Nandito nga pala kami ngayon sa makasaysayang mall sa ating lalawigan, walang iba kundi ang NE Pacific Mall. Naaalala ko tuloy nung bata pa ako, makakapunta lang ako dito pag bagong ani. <laughs> Ikaw kababayan, kailan ka huling napasok dito sa Pacific? Alam kong naging bahagi rin ito ng iyong buhay. Kaya hali kayo mga kababayan, samahan nyo kaming pasukin muli ang makasaysayang mall na ito.
Welcome to Pacific! Laban na!
Yo, nandito na nga kami ngayon sa loob ng Pacific. Special nga ang araw na ito dahil ang Team Laban na ay bibili ng cellphone. Layunin kasi ng aming team na makapaghatid ng mas makabuluhan at mas malinaw na content. Kaya naman, ia-upgrade natin ang quality ng ating camera. Iba talaga ang pakiramdam pag nandito ka sa loob ng NE Pacific Mall. Ito kasi yung mall na matatawag mong mall ng bawat Novo Ecijano. Ito rin yung mall kung saan makakabili ka ng napakaraming produkto sa presyong pangmasa. Isa na nga dyan ang produktong cellphone. Katulad ng ibang mall ay meron nga sila ditong pwesto kung saan ay pagpasok mo pa lang, kaliwat kanan na ang mag-aalok sa'yo. Ano po ba ang hanap? Cellphone po ba? Tempered po, iPhone. Sir, ano po yung hanap nyo? Case po ba? Magpapagawa po ba kayo ng cellphone? Tempered po, 100 lang. <laughs> Ilan nga lang yan sa mga maririnig mo dito sa bandang ito ng Pacific. Talaga nga namang kanya-kanyang effort ang ating mga kababayan para sa kanila tayo bumili. At sa dami nga naming nadaanan, dito kami napunta sa bandang gitna.
Welcome to JKI! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to JKI Cellphone and Accessory Shop! Pagdating na pagdating nga namin dito ay agad na kaming inasikaso ng may-ari na si Sir John. Kasama niya nga dito ang staff na si Ma'am Mayan. At grabe nga dito sa JKI dahil lahat ng uri ng iPhone ay inilatag sa amin. Gusto kasi nila Sir John na mahawakan ninyo at ma-check ang cellphone na inyong magugustuhan. Sila Sir John nga ay merong iPhone 6 Plus hanggang iPhone 14 Pro Max. Ngayon nga raw ay konti na lang ang stock nila dahil mabilis magkaubusan. Pwede nyo nga raw i-check ang kanilang official Facebook page para sa kumpletong listahan ng presyo. At kung malayo ka nga dito sa kanilang pwesto ay pwede nilang ipa-deliver. At take note, cash on delivery pa yan. Lilinawin ko lang mga kababayan, ang mga iPhone na ito ay second hand. At dahil matagal na nga sa ganitong industriya si Sir John, siya mismo ang nagkukumpuni ng mga ito. At sinisigurado nila na ang lahat ng unit na ito ay walang issue. At eto pa mga Kanovo Ecijano, alam nyo ba na sila ay nanggaling sa Green Hills? Ang lugar kung saan mo matatagpuan ang napakaraming legit na iPhone. Kaya nga masasabi nilang mas mababa ang kanilang presyo dahil direkta sila sa mga supplier. Sa tagpungang ito ay kasama Na ni Sir John ang kanyang misis na si Ma'am Neng. Napakababait nga nila, sobrang daling kausap. Alam nyo ba, mga kababayan, ang napakaganda at napakabiling iPhone XR ay mabibili mo lang dito sa JKI sa halagang 16,000 pesos. May box na nga yan, may kasama ring manual, may kasama na nga ring earphone at charger. At eto pa, mabibigla ka sa mga freebies. Dahil ang iPhone XR mo ay may kasamang libreng tempered glass, dalawang case at AirPods. Uulitin ko, 16,000 pesos lang yan, 16,000. Ganun nga rin ang kanilang iPhone 11 dito, may kasama ng box, manual, earphone at charger. At ang freebies ay tempered glass, dalawang case at AirPods. Ang iPhone 11 nga ay mabibili mo sa halagang 21,000 pesos lang. Yes po, murang-mura, 21,000 pesos lang. Dito nga sa JKI ay meron din silang iPhone 13 Pro Max. Pag ito nga ang binili mo, may kasama ng box, manual, earphone at charger. Tapos may libre pang tempered glass, dalawang case at AirPods. At yan ay mapapasayo sa halagang 49,000 pesos. Ito nga si Kaloy, isa-isang tinatry ang mga kamera. Hindi nga raw siya makapaniwala dahil kahit ang pinakamaliliit na pores ay kitang-kita. <laughs> Bilib na bilib talaga kami sa ganda ng kamera ng iPhone. Yan ang dahilan kung bakit kami bibili ngayon para mas malinaw ang ating mga videos. Kaya naman sa mga katulad namin dyan na nangangarap magkaroon ng sariling iPhone, aba, punta na kayo dito sa JKI o mag-message na kayo sa kanila. Dahil kahit saang panig ka man ng Nueva Ecija ay i-deliver nila ang inyong unit. Nakakatuwa nga malaman dahil kababayan natin sa General Natividad si Sir John at si Ma'am Neng. Ito po muli si SK Philip na lagi nagsasabing suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Sa ngalan ni Ken Poy Mojako, Kaloy at Dugo, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!
Guys, may box na siya, guys. May box na. 16,000 lang guys sa JKI, guys. Marami pa siyang free. Let's go!
Pwede na po ba kayo? Ano yung bag? Eh, sakto-sakto po yung JKI. Hello Kitty.
Hello Kitty pa yung bag niya.
Kaya maraming salamat. Sa amin lang po ba yun o talaga yung una po yung price mo? O guys ha, sa lahat po nakasale na po yun. Grabe, may kasama na po AirPods. And then may libre pang dalawang case. Kung bibili mo yun, ako. Kaya, ano pa hinihintay nyo, mga kababayan? Mga Kanokoy Iskano, dito na po kayo sa JKI bumili. So ngayon po ay magpapaalam na kami. Sir, maraming maraming salamat po kayo sa video. Ayan, baka may mga kababayan tayo na nais pang bumili ng kanilang iPhone. Sa mga gusto mag-vlog dyan, XR po ang aming inirekomenda sa inyo. Dito lang po sa JKI, murang-mura for only 16,000 pesos. So, na kami. Bye-bye! Yo! Yes, sir, thank you.